Pampaputi, makinis na mukha, mala Korean ang datingan. Umagang umaga pa lang ako'y magsasaing na. Mahal ng bilihin ngayon, dapat walang nasasayang, gaya na lang nito. Hinugasan, pangalawang hugas, kunin mo yung tubig niyan. Kumuha ka ng malinis na paglalagyan, yung huling banlaw ng bigas mo, ayan ang itabi mo. Gamitin nga natin to ng pitong araw. Pero dito sa unang araw, ginamit ko na nga siya agad-agad. Kumuha ka ng malinis na bulak at isawsaw mo nga dito at ipunas-punas mo sa buong mukha mo. At dun yung sa bulak na kinuha ko, dinampi ko rin ito, binabad ko sa pisngi ko at sa noo ko. Binabad ko siya ng ten minutes lang. Dahil sa benepisyong dala daw nito na anti-aging, mayaman sa antioxidant. Kagandahan din nito, walang nasayang, napakinabangan mo pa yung tipong patapon na rin. Kababad ko nga ng fifteen minutes, binanlawan ko ng banayad na walang gamit na sabon. Bukasan, pagising ko, ito agad ang kinuha ko dito mismo sa loob ng ref. Same procedure pa rin, kagaya ng ginawa ko sa unang araw, kumuha ako ng bulak at sinawsaw ko, pinahid ko ulit sa aking mukha at binabad ko ng fifteen minutes. At banayad ko ulit tong binanlawan. Dahil nga sa pitong araw natin gagawin, obserbahan natin. At yung tubig na bigas, itabi mo ulit sa ref. Kinabukasan, day three na natin. Kumuha ulit ako ng bulak, sinawsaw ko at minasage-massage ko na nga ito sa aking mukha. Binabad ko ulit to ng fifteen minutes. Kung mapapansin nyo, sa dalawang pisngi ko dito at sa noo ko nilagay yung bulak para makita natin yung kinang niya mismo pag binabad din at yung binanlawan na. At heto nga yung pangatlong araw natin. Nakakaliwanag siya ng balat. At heto na nga ang day four natin. Kagising ko nga sa umaga, kadalasan ito na nga yung kinukuha ko dito sa rep namin. Hinugas na bigas, hindi naman siya basta-basta nasisira basta nasa loob pa rin talaga ng rep. At same pa rin po, step by step kung paano ko rin siya ginagawa. Kababad nga fifteen minutes, banlawan mo ng banayad na wala na rin gamit na sabon. Pagkaapat na araw nga, napapansin ko rin talaga yung lambot niya sa mukha. Nakakalinis din talaga siya ng mukha. Serbahan pa natin at kinabukasan pang limang araw na natin to. Gamit pa rin to, same pa rin procedure kung paano. Pagkasawsaw ko nga ng bulak doon sa may hinugas na bigas at minasage ko nga sa aking mukha. Katapos ng fifteen minutes, binanlawan ko na ulit to ng banayad na wala ulit gamit na sabon. Kagandahan taglay din nito, eh mayaman din talaga ang hinugas na bigas sa minerals. Nakakalambot din talaga sa ating mukha. Limang araw ko nagamit, napapansin ko din talaga yung lamig at ginhawa sa balat, lalo sa mukha. Kinabukasan, pang-anim na araw na natin to at heto pa rin yung paano ko ginagawa step by step. Pinahid ko nga ulit to sa buong mukha ko at binabad ko siya ng fifteen minutes ulit. Bang hinihintay ko ang fifteen minutes, nirelax ko muna yung mukha ko at minasage-massage ko muna. Pagkatapos nga binanlawan ko ulit to ng banayad lang, wala ulit paggamit ng sabon. Ang napansin ko sa anim na araw, nagla-lightening na rin talaga ang itsura niya. Pero panandalian lang din talaga ang datingan niya.
Ang gaan mismo sa mukha, yung malambot din. Dun sa tubig na bigas at binabad natin sa ref, pag dinampi din sa mukha, napakalamig yun, nakaka-relax din talaga. At heto na nga ang pangpitong araw natin. Nagamit pa rin itong tubig na hinugas na bigas. Kung mapapansin nyo, kaunti na lang din yung tubig natin. Kung matatanong nyo kung may amoy ba yung tubig, wala naman po. Halos same pa rin sa unang araw. Ito na nga yung huling araw natin sa pitong araw na obserbahan at syempre malalaman natin yung resulta. Ang napansin ko rin talaga, maliwanag siya tignan sa mukha, malambot, linis tignan at ang gaan mismo sa balat. Pero yung masasabi mong nag-glass skin, hindi naman siya nag-glass skin. Dun yung nag-lightening siya dahil sa paghilamos natin. Pero laking tulong din talaga yung hinugas na bigas. Yun lang, follow for more. Bye!